Nararamdaman ni Alina na parang pinipigaan ang dibdib niya habang nakatayo siya sa gitna ng magulong bulwagan ng paliparan, hawak ang dalawang lumang maleta na tila mas mabigat pa sa lahat ng problema niyang pinasan nitong mga nakaraang buwan. Kasalukuyan siyang naghihintay sa flight pauwi, sapagkat iyon na lang ang naisip niyang paraan upang makalayo sa lahat, sa lungsod, sa ingay, at higit sa lahat, sa lalaking minsang nangako na mamahalin siya habang buhay pero una ring nagbenta ng pangako kapag may dumating na mas maganda, mas bata, mas kahanga-hanga sa paningin niya. Ngunit, imbes na payapang paghihintay, narinig niya ang pamilyar na boses na hindi niya inaasahang maririnig muli. "Alina," malamig na tumawag ang boses, puno ng pangungutya. "Ikaw ba yan? Hindi ko akalaing ganito na babagsak ang itsura mo." Paglingon niya, nandoon ang dating asawa niyang si Marco, malinis ang suot, mamahalin ang relo, at may kumpiyansang parang siya pa ang biktima ng lahat ng nangyari. Nakasandal ito sa isang poste, kasama ang dalawang kaibigang mukhang sabik makarinig ng chismis. At nang makita nila si Alina, napangisi sila, waring nanonood ng palabas. "Hindi ko alam na bumalik ka pala rito," mahina niyang sagot, pilit ipinapakita na hindi siya naaapektuhan. Ngunit ang mga kamay niyang mahigpit ang pagkakahawak sa hawakan ng maleta ay nagtataksil sa kanya. "Bumalik? Saan? Sa paliparan na ito?" Tawa ni Marco. "Alam mo ba kung bakit ko gusto ang lugar na to? Kasi dito malinaw ang pagkakaiba ng may kaya at wala. Kita mo yung mga nakapila roon. Economy. Kita mo kami." Itinaas niya ang tiket na kumikintab. "Business class. Hindi ko akalaing babagsak ka hanggang dito." Narinig niyang may isa sa mga kaibigan ni Marco na tumawa. "Grabe, pare, yan ba yung asawa mong nag-arte dati? Kala ko sosyal." "Dati lang," tugon ni Marco, malakas ang boses para marinig ng mga tao sa paligid. "Ngayon, tingnan mo, dalawang lumang maleta, walang kasama, walang buhay. Siguro wala ng pera kaya sa pinakamurang flight sumakay." Naramdaman ni Alina na umaakyat ang init sa kanyang mukha, hindi dahil sa hiya, kundi dahil sa sakit. Hindi niya ginusto ang hiwalayan nila. Sinubukan niyang ayusin lahat, pero si Marco ang unang lumayo, unang nagtatwa, unang naghanap ng iba. At ngayon, tila ba siya pa ang pinagkakaisahan? "Hindi mo na kailangang gawin yan, Marco," malamig niyang sagot, pero nakita niyang mas lalo lang itong natuwa. "Bakit hindi? Ikaw naman ang nagpakita rito. Akala ko nagtatago ka na sa probinsya, naghihintay ng awa. Hindi ko akalaing magkakalakas pa ng loob bumalik dito." "Hindi ako bumalik para sa'yo," sabi ni Alina, diretso ang tingin.
Ay, talaga, Marco tumawa ulit. Saan ka pupunta? Sa murang motel na binabayaran mo kada oras? O sa kung sinong kaibigan na naawa sa'yo? Halika naman, Alina, kahit papaano, kilala kita. Wala ka nang kaya ngayon. Hindi niya sana gustong magsalita pa, pero nasasaktan na ang dignidad niyang ilang beses nang nadurog. Hindi mo kailangang ipamuka sa akin ang lahat, marahan niyang sabi. Kung masaya ka sa bago mong buhay, bakit hindi ka nalang umalis at hayaang tahimik ako? Ngunit bago pa man makasagot si Marco, napalingon ang lahat sa biglang pag-iiba ng ilaw sa paligid. May ilang tauhang seguridad na dumaan, may suot na earpiece, at mukhang may inaabangan. Isang anunsyo ang umalingawngaw sa speaker. Attention, all passengers. A private jet has arrived at Gate 7. Passengers and authorized personnel only. Nagbulungan ang mga tao. Ang iba napahinto, ang iba napatingin sa malaking bintana kung saan unti-unting bumababa ang isang puting eroplano, napakalinis, napakalaki, at halatang hindi pangkaraniwang sasakyan. Pero ang pinakanakakagulat ay ang makintab na marka sa gilid nito, simbolo ng isang kilalang kumpanya na ang halaga ay pinag-uusapan sa buong bansa. Narinig ni Alina ang isa sa mga kaibigan ni Marco na bulong, "Pare, parang kilala ko yung jet na yan. Hindi ba yan yung binili ng isang bilyonaryo? Yung presyo halos 80 million." Nako, sagot naman ng isa, malas natin, hindi tayo ang pinuntahan. Marco tumawa. Alam mo naman, hindi ganyan ang mundo ni. Hindi niya natapos ang pangungutya niya. Dahil mula sa grupo ng seguridad, lumapit ang isang lalaki may dalang tablet, may suot na uniforme at may insignia ng parehong kumpanya ng jet. Miss Alina Reyes, tanong nito, mahinahon ngunit malinaw ang boses. Napatigil si Alina. Ako po, ngumiti ang lalaki at magalang na yumuko. Nandito na ang sasakyan mo. Pinapapunta ka sa gate 7. Ipinadala ng may-ari ang private jet para sunduin ka. Hinihintay ka na po nila. Saglit na tumigil ang paligid, parang naputol ang hangin, parang nalaglag ang lahat ng ingay na kanina'y pinagmumulan ng pangungutya ni Marco. Ha, Marco ang unang nakabawi. Ano raw? Private jet. Para sa kanya. Ngumiti ang staff. Opo, sir. Siya po ang VIP passenger. Imposible, bulong ng kaibigan niya. Baka kapangalan lang. Ngunit ang mga tauhan ng seguridad ay diretsyong pumunta sa tabi ni Alina, binuksan ang daan para sa kanya, at kinuha ang kanyang mga lumang maleta na para bang mga gintong bol iyon. Ma'am, kami na po ang magdadala. Naramdaman ni Alina na may kumikirot sa dibdib niya, hindi sa sakit, kundi sa isang biglang pagbalik ng dignidad, parang unti-unting pinupunasan ang mga alikabok na ibinato sa kanya.
Kung handa na po kayo, please follow us. Hindi pa rin makapaniwala si Marco. Sino ang nagpadala ng jet? Bakit ikaw? Dati, manghihina si Alina sa ganoong tanong. Pero ngayon, tumuwid siya ng tindig, huminga ng malalim, at tumingin sa lalaking minsang nagpabagsak sa buong mundo niya. Hindi mo na kailangan malaman, Marco, sagot niya ng walang galit, walang puot, puro kapayapaan lang. Pero sa unang pagkakataon, masaya ako na hindi mo alam. Alina, sigaw niya, halos desperado na. Hindi ka pwedeng sumakay dyan. Sinong may-ari niyan? Saan ka pupunta? Ngunit hindi siya sumagot, dahil sa loob ng puso niya, alam niyang wala na siyang kailangang patunayan kay Marco. Lahat ng ninggas niyang binura nito, ngayon ay muling nagsisindi, hindi dahil sa pera, hindi dahil sa eroplano, kundi dahil sa wakas natutunan niyang hindi na dapat siya lumingon pa. Paglapit nila sa gate 7, mas malinaw niyang nakita ang eroplano, napakaganda, malayate sa himpapawid. Ang hagdan ay nakababa, ang mga crew nakapila, nakangiti, at nakahandang salubungin siya. Welcome aboard, ma'am, sabi ng chief flight attendant. At bago siya tuluyang pumasok sa loob, narinig niya pa ring sumisigaw si Marco mula sa malayo, ngunit ngayon, ang tinig nito ay mahina na, parang boses ng isang taong natabunan ng sarili niyang kahihiyan. Hindi niya ito nilingon. Huminga siya ng malalim, pumasok sa eroplano, at sa unang pagkakataon matapos ang napakahabang panahon, naramdaman niya na hindi na siya ang iniwan, hindi na siya ang binasag, hindi na siya ang pinagtawanan. Siya ang pinili, at sa pag-angat ng eroplano, pakiramdam niya, pati ang buhay niya ay unti-unting umaangat din, palayo sa lahat ng humila sa kanya pababa, at papunta sa isang bagong mundong hindi niya akalaing darating.